Ang sipag talaga dumepensa ni Jordan Goodwin, inagawan lang ng bola si Ivica Zubac. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more N B A updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Kanina nga po ay nakuha ng Los Angeles Lakers ang dikit na panalo kontra dito sa L A Clippers sa score na one hundred six to one hundred two. Wala nga po sa game na ito si Rui Hachimura dahil nagkaroon nga po ito ng injury kahapon sa laban nila kontra Minnesota. Habang si A R fifteen naman po mga idol ay nagtamo din ng injury sa game na ito at hindi na nakabalik pa. Pinangunahan nga po ni Luka Doncic ang Lakers pagdating sa scoring dahil gumawa nga po ito ng thirty-one points, five assists at three steals. Si LeBron James naman po mga idol ay nagtala din ng twenty-eight points, thirteen rebound and three assists. eight points nga din po ang rookie na si Dalton Knecht, seven points naman po si Gabe Vincent. At ang isa nga po sa maganda ang naging laro kanina ay itong two-way player ng Lakers na si Jordan Goodwin. Bagamat hindi nga po ganun kataas ang ambag niya sa scoring, pero bawing-bawi naman po pagdating sa depensa dahil nagtala nga po ito ng six points, five rebound, two assists at three steals. Sabay plus fourteen nga din po siya sa plus minus. Kaya naman halina't silipin nga po natin ang naging highlights kanina ni Jordan Goodwin kontra L A Clippers. Sa play na ito mga idol, matapos niyang maisablay ang kanyang three point shot, hindi nga po ito tumunganga lang. Kaya naman nakuha nga po nito ang rebound at siya na nga rin po ang nakagawa ng puntos.
Gordon with the three from the wing, rebounded, got it right back after
Dito naman po mga idol, ang katapat niya dito ay ang big man ng Clippers na si Ivica Zubac na may height na seven footer. At siya naman po ay meron lamang height na six four. Pero dahil sa hustle nito ay siya pa nga po ang nakakuha ng rebound.
the other end. Good skip pass to Coffey. Boy, Amir Coffey having a tough
Sa play naman na ito mga idol, simple lang naman po ang ginawa ni Jordan Goodwin. Matapos nga pong hindi pumasok ang three point shot ni Bogdanovic, imbis nga po na tumayo lang siya at panoorin ng kanyang mga teammate, sinubukan pa nga rin po nitong kunin ang rebound kahit na nakaabang pa ang kanyang tatlong kakampi. Kaya naman siya pa nga po ang nakakuha dyan.
ice in a span of, you know, forty-eight hours. That's asking a lot, but that's one of the reasons why we're
Dito naman po mga idol, matapos magbintes ng three point shot ni Dalton Knecht, napasa kamay na nga po ni Zubac ang bola. Pero dahil sa hustle nito, ay naagaw pa nga po ni Jordan Goodwin ang bola at nakagawa pa ng puntos.
connect. That one comes off to Zubac. Knocked away.
Dito naman po mga idol, matapos maipasok ni Luka ang kanyang layup, inabangan nga po ni Goodwin ang gagawin ni Harden. At nang makita nga po nito na kay Kawhi pinasa ang bola, naagaw nga po nito at nakagawa pa ng isang layup.
Makes it a one-point lead.
And a steal by Goodwin, and the Lakers have reached.
Sa play naman na ito mga idol, dahil sa kanyang help defense ay naagaw nga po nila ang bola kay Derrick Jones Junior
Step back coming. Oh, second side action by Jones, clean.
Dito naman po mga idol, naiwan na nga po siya dito ni Bogdanovic at dahil sa screen na ginawa ni Ben Simmons, hindi na nga po nakapag-help pa si Trey Jemison. Kaya naman nagkaroon nga po ng open lane si Bogdanovic, easy layup na nga po sana yan. Pero dahil sa hustle na ginawa ni Jordan Goodwin, inabutan pa nga niya ito at nablock pa ang tira, may kasama nga lang foul.
Point nine to go, two for one scenario perhaps for the Clippers. Bogdanovich in a rush with pace. Got blocked, but
Kayo ba mga idol, anong masasabi nyo sa video na ito? I-comment lang yan sa baba at ating babasahin. Paki-like and subscribe po mga idol. Maraming salamat po.